Hi mga ka-trippers! Ayan. Kasama ko si Mama, si Uno at si Lelay. This is my birthdayvlog. So, perfect. Dito tayo ngayon sa Okada. Okada, Manila. At tayo po ay binigyan ng room ng ating kaibigan. Thanks to Apple. Hamma. Ayan. So, halika na. So, we have our keys now. Yay! Hello, mga ka-trippers! Oh, sa buong araw na makikita nyo kung ano pong gagawin namin for today's video. But definitely, golden year, kaya gold po ang suot ko ngayon. Ayan ang Okada. Ito na. Ayan, oh. Ay, ang ganda. So mamaya iikot pa rin ako. Samahan nyo ako guys sa aking first day bilang 50 years old na babae. Ha? 50, golden girl. Ayan, as a golden girl, ito po, samahan nyo ako na gawin ang mga bagay-bagay after kanina sa bahay na kung saan I woke up with so many food galing sa aking mga kaibigan. Ngayon naman ito, tayo ay maglilibot-libot. Let's go! At dahil first time, ito ang kanilang elevator. Wow! Grabe, mukha akong ano ngayon dito. Ignorante. Ito ang view guys. May pa-swimming pool yan siya. Perfect. Oh. Grabe. Yan ba? Saan ba sa Okada yan? So, hindi natin alam. Basta first time ko dito sa Okada. At papasok na kami sa kwarto. Actually, ka-share namin sila Paula. Si Apple. Ito ang ating... Oh! Ayan, ang bongga. Wala. Ang bongga. Oh. Pak. Oh. Ayun. Charan! Ayan na siya. Asan ang CR? Wala. Ayun ang CR. Ayan. Ay, ang ganda. May paano.
Wow!
Hala, baby. May jacuzzi. May jacuzzi. Oh, tapos pwede kang maligo. Tapos dito magpupup ka. Ha? Ay, ang ganda. Hala. Ayan siya. Wow! Oh, may pa-jacuzzi. Tapos ito, ang taray. Yay! Happy golden day. Yee! Grabe. Ang bongga. Sobra. Kakulay ko siya. Oh, ayan. Oh, si Mama. Si Lelay. At syempre si Uno. Mamaya darating din si Ping. Perfect! Oh my God. Ito na.
Bukod, alika mami. Alam mo, bukod po sa room dito sa Okada, nagbigay pa sila ng cake. Wow! Na.
Kanta pa, happy birthday!
Oo, tapos may pakanta, tapos nagsayaw naman ako. Hello. Kailangan may ambag ka, di ba? Grabe. Ang sarap ng cake. Halos maubos ko na dahil chocolate kasi, di ba? Pinapapak ko habang nagkukwentuhan kami. Oh, here in Okada na napaka-social. Oo. Dahil ignorante ako. Tapos may, naku, meron pang gift. Oh, pero sabi nga, na-warningan na ako. Huwag akong ano, dahil hindi naman daw guess. Hulaan ko lang talaga. Hulaan natin kung ano yan. Baka may ahas to, ha? <laughs> Charan! Oh, ay, Diyos ko, may pabling-bling.
Para maalala mo kung bling.
Hala, Chanel. Wow! Ang perfect. O, di ba? Hindi ko akalain na bibigyan ako ng room, tapos may pagganito pa. Ang perfect. At, nako. Okay, may sebo di macho.
Ay, meron din ako.
Hindi, ano yun?
Parang kating ko, gano'n.
Di ba ito sebo di macho? Ah, gusto ko yan.
Oo, sa Hong Kong siya parang pag
Oo.
Oo. Ay, ito yung pang matanda.
alam mo na.
Yes! Yung sa akin din, meron para kay mother.
<laughs> Ah, sige. Paano naman ito bubuksan?
Iikot mo. O, diba? Yan ang mga perfume ng mga era natin.
Ito na, huwag ka nang umarte yan. Amoy mo.
Oh,
Pag nahihilo-hilo
Ay, oo.
very mild lang yan.
ka.
Oo nga. Parang bibigyan ko na yung mga tao dun kasi sumasali na sila sa mga games. Ang bango. Ayan. At, nako. Eto. Nagbilin ako sa'yo, ah.
Oh, hindi ko nakita nagbili.
Ng rep magnet.
Rep magnet.
Ay, may ganun ka ba? Ayun na yun. Oh, huwag ka umarte. Oh.
Ah, baka nag-Hong Kong kasi itong mga to.
Nagko-collect ka ba?
Oo, collect siya ng magnet.
Ha? Nagko-collect ako kasi ito yung storya.
Ah.
Ito, mini story lang para sa mga ka-trippers ko, ah. 2 taon akong walang ref. So, hindi kasi, hindi ko siya priority. Alam mo yun, hindi ko priority yung pag... Marami akong, ang nanay ko may sakit. Ang kapatid ko may sakit. Insulin dependent girl ka. Ang tatamis ng ihi namin. <laughs> Kung pwede lang gawin juice to, mainom ko, ay siguro bongga, di ba? So, hindi ko priority ang ref.
Oo talaga.
Pero sa totoo lang, ang nangako sa akin ng ref, si Petit Brokovich.
Ah, okay.
Oo.
Aha!
Oh.
Bibilan niya ako ng ref 4 door.
Wow.
Eh kaya lang, lahat ng sweldo ko sa Vice, hindi ko siya pinustusan. So, tinutal ko sa binilang ko yung, syempre malalaman ko, binilang ko yung mga sobre ko. Hello, parang pwede na akong bumili ng ref. Birthday gift ko sa sarili ko, bumili ako ng ref.
Oo, kasi for the longest, yung insulin ko, sa nanay kong ref na <laughs> ano, tatawid ka pa, di ba? Nakakahiya naman. As in, hindi alam ng mga katrippers, wala akong ref! Natatawa ko. Tapos ang ginagamit namin, yung freezer ng tindahan. So, kung bakit ako bumili ng ref ngayong October, it's because nasira yung freezer. So, kailangan ko na talagang bumili.
So, kailangan mo na talagang bumili.
Ang ginawa ng sister ko, nilagyan ng maraming yelo, tas yun ang pinag-ubos namin pagkain. Kasi sa amin naman, sa bahay magluluto, si mama ko rin naman, tsaka mga kapatid ko, tsaka ako. So, yun, parang short story lang.
Kaya pala.
Kaya alam mo na, pupunta ng Japan next week.
Oo, alam mo.
Kaya, siguraduhin yung may magnet.
Oo. Punuin natin yung ref mo na yan ng mga.
May magnet ba? So, yung luma kong ref, yun, may mga magnet.
Wow.
Pero syempre, bulok na, ganyan.
Kailangan mga bago.
Tsaka, new ref to yung ano.
Oo. O, ba't new?
Ay, hindi ba, sorry mga katrippers, hindi pala siya new. Second hand po siya, 4-door. So, sa true, hindi ako naniniwala sa marketplace, pero sa marketplace ko siya nabili ng 28,000. So, andito tayo ngayon kasi meron daw mga nagpe-perform dito. Eee! So, ikot-ikot tayo. Marami tayong masasite dito. Nagpalit na ako ng t-shirt. Yung t-shirt na binigay sa akin ni Apple. Wow! Oh. So, dito mamaya ang show, pero katapat niyan, mga 12 midnight daw ang show, kaya abangan natin yung show mamaya dito. Yung show na may mga kumakanta, may mga nagsasayaw, mga ganon. Abangan natin kasi hindi man talaga natin alam. Oo. Pero ito, andito ang Mary Grace. Tapos ito, Pavarotti. Kopyang di mabili, may amag sa tabi. Yan, yung Pavarotti. Tapos marami pang kainan dyan. Mukhang medyo mamahalin sila. Kaya, ano, dito-dito lang tayo. So, halika, samahan mo ako. Tingnan natin yung iba pa. Jerry Style, Jerry Style. Texas Food House. Kung mayaman to guys, hindi natin masyadong alam ito. Birthday nga, oh, kain. Ah, vlog ba yan?
Vlog pala yan.
Oh my God, eto na nga.
Vlog pala to.
Dahil, oo.
Ay, eto na nga nangyari. Oo, nag-birthday ang lola mo.
So, at kumain kami ng banggang-bangga. My God! Hindi ko lang alam kung anong effect ng pangmayaman pagkain sa amin. Pero dahil maganda ang CR sa taas, feeling ko idudumi ko sa ano, dun sa ano bathtub. Charot.
Yung kusang bumubukas.
<laughs> Uy, thank you. Thank you. At syempre, ito papakilala ko sa inyo. Papakilala ko ang buong pamilya, si Apple. This is Apple. This is Mama Belen. At saka si Zane and Bunso. Si Maki ang bunso.
Perfect. Kaya thank you sa kanila kasi nabuo tong vlog na to. <laughs> Ito talaga yung legit na birthdayvlog ko. Hindi ko lang na-post yung ano, yung kinantahan ako sa Fridays kasi may tugtog doon. Oo. Thank you so much. Magbabay kayo sa mga ka-trippers ko.
Bye!
Ayan.
Bye!
Sila ang kasama ko sa birthday ko. Oo, syempre sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin, ano pang hinihintay nyo? Puro kamag-anak lang ang nandun. Oo. And syempre, hit the notification bell para alam nyo na kung kailan ako ulit may vlog.
Subscribe na!
Love ya! Hello, mga ka-trippers!